Hello mga kalugar. Nagagala kami, gahanap kami ng mabibiling uh, disposable na ihawan kung may mabibili. Pag wala, obligado <laughs> akong dalhin yung ihawan namin pag naggala kami. Kaya muna ako ng Keno at saka Euro Jackpot. Baka sakali. Baka sakali ito ang lumabas. Ayaw gumawa ng ballpen.
Hello, hello. Picnic kami, picnic.
Hindi, pwede yan.
Uy, ilayo-layo nyo ng konti sa puno, ah.
Malayo yan. Hindi naman, hindi naman aapoy na ganun yan eh.
Magigrill kami, magigrill. Ayan, oh.
Apple laga, bebe!
Oops.
<laughs> Apple!
Disposable grill.
Ay, yatay na hangin yan.
Dito kami sa Lauttasaari Beach. Aha. Kasi ang ganda-ganda ng araw. Ang daming tao. Welcome to Lauttasaari Beach. Ang daming taong nagpipiknik-piknik. Kaya picnic din kami kasi ang ganda-ganda ng araw. Hi, Marian!
Oh, ha?
Oh, ha? Nainitan si Marian. Hi, Shane! Hi, Sai! Shout out! <laughs> Shout out! <laughs> Shut up! Shout out! <laughs>
Ang alam ko, pampaamoy lang to eh.
Uy, tama na rin eh. Kasi nakalagay naman yung...
Nakalabas ang mga <clears throat> nagtatago kasi mainit.
Nakalagay ano?
<laughs>
Ito, maganda to pang apoy.
Hindi, wag yan, wag yan. Hindi dadaan. Yeah. Ayun sila, may dulo. Kung mapapansin ninyo, marami din yung mga nag, nag grupo-grupo, nagpupulong-pulong. Yan. Ayun yung grupo namin nasa kabilang dulo. Nagkakainan na yata silang lahat, kaya ayun, katuwaan na eh. Oh. Hindi mo rin talaga masabi. Hindi mo rin mapigilan ang mga tao. <laughs> Mas masarap dumaan doon eh. Bakit?
Ha?
Mas masarap dumaan doon.
Ay, narinig mo?
Oo. Oh. Bumili ulit ako soft drinks.
Kaya pala ang tagal, ah. Nami- hindi, hindi, hindi pwede doon. Mahaba doon eh. Mataas!
Hindi ka rin kaya buhatin, Marian.
One, two, three. Uy, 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 uy. Uy, uy, uy.
Tapos yan ka magpaparam-pam-pam.
Kaya, pampampam ko dyan. Hindi, yung cellphone mo.
Oh, tita, tumangkad ka ah. Pam-param-pam-pam.
Niluluto din pala kahit na frozen.
Tita, oo ah, kasi malam, madali sumdimat.
Pamparam.
Tikim nga ako nito.
Marian, makyat ka. Hindi na kasya. Dito nga, oh.
Dari ka rin, oh.
Dito ka sa kabila.
Dito ka, dyan ka, dyan ka, dyan ka.
Oh, ha? May space pa. Dito ka.
Walang mahawakan. Walang mahawakan.
Sarap din tong hotdog na to.
Oh, dito ako.
Tita, mahulog ka sana.
Lumambot, malambot na nga tong ano, oh. Na, na ano na, na defrost na.
Tapos, din, ikaw sa kabila.
Kaya nga. Marian, dali! Umakyat ka muna.
Malambot na, oh. Hindi na siya frozen.
Wala yata dyan balot.
Ha?
May balot dyan.
Ah, wow! Hindi si Marian mag-akyat, oh.
Nakakyat ka, ibig sabihin taga-Bohol ka.
Taga-Bohol.
Hindi ka marunong umakyat, ibig sabihin hindi ka taga-Bohol.
Oh, ha? Nag-akyat lang. Tita, ang dali-dali.
Nga, doon nga sa may ano, sa may, sa may ano na yon.
Oh, ha?
Wag na, hindi ako.
Taga-Bohol kami, taga-Bohol.
Sabay ta nga.
Oo.
Akyat pa nga, akyat pa nga.
Kahit pa nga, kung, kung marunong ka umakyat, ibig sabihin, Pilipino ka.
Umakyat ka ako.
O, na bumaba ka naman.
Tita, basic lang yan.
Basic. Dinaan.
Doon nga, doon nga sa may ano, may taas.
Ako dati, nung, nung una ako natutong umakyat, aakyat ako ng pababa,
Dinaan sa tangkad. Oh, kami, picture kami.
Ay, tita, wag, tita.
takot na takot ako. Walang yan, nanginginig yung tuhod ko pababa.
Picture, picture. O, may mga ano, pinakamagagandang unggoy na sa ano, mundo. Sama. Hi! Walang picture?
Hmm.
Sige, hi. May tatalon kami.
Ha?
Ha?
Ano?
Wag. <laughs> Bawal tumalon, masakit yun. Sige nga.
Nag-slow mo.
Ha? Talon ka na.
Ayun, ang baba nito, oy.
Hirap na ako pagkatatalon ko.
Alcohol.
Siguro yung mga nandun na amoy nila. Yung nagkababa.
Malapit kaya yan.
Ay,
Yung
Kailan din ako kumain? Kailan din ako kumain?
Ako, nagdadaan sa bayan bayan.
Yan,
Ito, para kay ate.
ulam na. Dami.
Wala na talaga. Chicken na lang siya, masarap yung chicken. Kaya yung ano, longganisa. Burger. Sarap tinidor.
Ano naman to?
Ay!
Saan ka nagpa-test ng COVID mo? Ay, di. Meron pala dyan, oh. Pwede mo pala i-request yan sa kampi. Oo. Oh. Oh, ako pumili ng lugar. Hmm. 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 Buntis eh. Hmm. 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 Tama na. Ah. Meron, dami yung dala-dala nila. Lutuin natin. Oh, alimango. Ang dala ni ate yung hipon. Maliliit yun. Ha? Oo, oh, meron, malalaki. Hmm. Uy, baka pagalitan tayo ni Manong, oh. Sigarin tayo. Namumulot yan ng kalat. Doon, oh.
Naman yung
Ano, Maria, kahit konti na kanin.
Busog na ako, pero gusto ko pang kumain.
Busog na kasi marami nakain kanina.
Anong susundin ko? Yung tiyan ko, yung bibig ko.
Bibig mo.
mamalay ko sa'yo.
Na ako kakain.
Ikaw, pre.
Ayun.
Kanin pa?
Busin nyo na yung kanin para hindi na para hindi hindi na mabigat yung iuwi nyo.
Huwag ka na umiyak, Kuya Larry. May, dito pa tayo. <laughs>
Oh, wala akong balak dalhin pabalik yung kanin. Kailangan maubos eh.
Kaya ayaw nyo nang magkanin.
Kainin nyo na yan.
Naman lang kumain ka. Uy, Shane, kumain ka. Baka magalit si...
Oh, mainit. Umuusok pa yung kanin, oh.
Magalit si Ron J.
Hop, tama na.
Matagal lumamig.
Ulam. Wala akong ulam.
Mm. Dami pa niyan.
Sige, go.
Ay, naubos na yung ano.
Umuusok pa yung kanin.
May coke dyan, oh. Shane, gusto mo coke?
Naubos din yung ano, longganisa.
May coke pa dyan na ano.
Longganisa, gusto mo?
Oh, isa lang.
Oh.
Yan lang.
Uy, ah.
Saan tumakbo yung
Best seller, ah. Ubos yung longganisa, ah.
Ay, ay, ay. Jing.
Mm.
Mm.
Yeah, ha.
Mm-hmm.
Ubos yan.
Papakin mo yan.
<laughs>
Antik na yata to eh.
Punit-punit na nga yan kasi pag nag...
Tsaka, kulang na ito dahil kung kunti na lang.
Hindi, hindi. To.
Kumpleto ba yan?
Oh?
Kasi pag naglaro sila, basa yung kamay nila.
Hmm.
Yung mga bata.
Oh.
Ba't parang ang unti nga? Bibili nga ako ng, bibili ako ng uno.
Basa lang.
Nagdikit-dikit na.
Tita!
Magkano ba uno? Mahal?
thirteen.
fifteen.
Ha?
fifteen.
Ay, hindi na ako bibili. <laughs>
<laughs>
Mahal yung una.
Pag pupunta sila sa inyo, sabihin mo na lang dalhin.
Mahal pala na, wag na. Sabi ko na nga ba eh. Pag lumampas na talaga ng four euro, mahal na talaga sa akin. <laughs>
Ay, ito pala si R din to. Yung kulay green na yan.
Oh, may portable dyan, pero hindi ako magsisiyar
Pag C R yan, di ako magsi-C R dyan.
<clears throat>
dyan. Bahala.
Baka sa loob na ano, meron sa loob ng store nila.
Kagabi, nag-deliver kami ni Shay ng box sa may Ulari.
Okay.
Sa Ulari pa lang, papunta pa lang kami ng Ulari, masakit na yung tiyan ko.
Hmm.
Pinapawisan na ako sa sakit. Talagang gusto ko na mag-C R.
So, saan ka na kasi ah?
Umuwi.
Umuwi, bumalik.
Umuwi kami ng bahay. Sabi niya, Mami, thirty minutes galing dito, papauwi.
<laughs>
Oh.
Oh, ha, Shen? Ay, Marian?
What?
Bahala ka.
Uy, ubusin yung kanin.
Siyempre ah. Bakit ba?
Uh,
Masarap yan kung may salad-salad ng kunti.
Kaya nga eh.
ito.
May cucumber.
Kuya Larry, may kanin pa. Ubusin natin.
Sige, sige.
Uy, nung, nung kami nila may dito, kumpleto kami, may salad.
Huwag na tayo mahiya, kuya.
Hmm.
May, may dessert pa. Ngayon, walang dessert. Kasi gabi na.
Akala ko, iniisip ko, nakasama na sila ate dito, hindi ba pala? Si ano pala yun?
Sila May.
May.
Si Westy.
Hmm. Na si Banji.
<clears throat> Uh, nagkantsaw yung bata dun. Yung damit nga lang.
Yung anghang ng manok nasa bibig ko pa. Pain mo rin.
Hindi.
Masakit tuloy ako ngayon.
Mm.
Dalawa na naitumba mo, mama.
Hindi ako nagtumba ng isa ha.
Pero yung isa tinumba mo.
Hindi ko tinumba yan, Marian. Napaganyan ko lang.
Oh, so tinumba mo nga.
Diyan kami nagbike ni Joby, oh. Punta ron.
Ah, nagbike kami. Sin- binaybay namin dyan. Umpisa dun sa may ano.
Papunta doon sa dulo ng Lauttasaari.
Sa may pag train.
Tita, may bike ka na?
<clears throat>
Tita, may bike ka na?
Pero ang daan namin, ito
Hmm.
Oo, yung daan sa ano ko.
Okay. Upload tayo ng Ano, ng bundok, bitbit mo yung bike.
Nakarating kami dito.
<laughs>
Walang trail.
Tapos pagka, hmm, pagka may mga paypahoy, nandun kami ng bike.
Hmm.
Oo, tapos
Marami ding ano eh, marami ding nagbabike eh.
eh, eh, nagbabike kami. Sunod-sunod lang kami. Hindi namin alam kung saan dadaan. Sabi ganda ng ano,
Dayo lang kami.
May,
kilo.
may part two na ano, puro bato. Ang ganda.
Tapos nung, nung una, una kami nag-ano dito, nag tanghalian kami sa ganda ng araw. Punta kami sa unahan, puro
Game. Hmm. Hmm.
Kaya
Kaya may sa ano, may sa gitna, dito.
Ay.
<laughs> Yan mo na, no? Sige, no? Maya maya, magugulat ka, naglitab niya.
Tita, hindi kita
<laughs>